Oh, mga dre. <laughs>
Rider nyo.
Dito lang eh.
Ikot-ikot lang kami, baka matiyempohan kayo.
Ano pangalan mo, sir?
Wendell Radam.
Ah, Wendell.
Subscribe ka niya eh.
Ayun.
Araw-araw kita pinapanood.
Araw-araw.
Bibili lang ako hapunan ko eh.
Okay, thank you.
<laughs> Sige, ingat, ingat.
Oo, lagi naman ako nakasubscribe sa'yo.
Lagi nakanood.
<laughs>
Yung umaga, pinapanood ko yung mga vlog mo eh.
Oo.
Kaya tempohan ko yung kita.
<laughs> Sige, thank you. Ingat, ingat. So ayun mga dre, meron nakakilala sa atin. <laughs> Subscriber natin, mag-asawa sila. So every morning nanonood daw sila ng video natin sa YouTube. And yun, pasensya na kayo, mabagal yung takbo ko dahil kalilinis ko lang ng motor eh. Basa yung kalsada. Si Chiki din, malinis na malinis. Walang dumi. So what's up mga dre, Ming Xun here. So ayun, medyo bago-bago yung vlog natin kasi gabi. Although, ayun. Ay, oh, kikidlat-kidlat dun ah. So isang raincoat lang yung nadala ko. So nang dahil doon sa raincoat na yun, syempre, oh, alam niyo na kung saan ako pupunta. Wala naman ako ibang pupuntahan eh. Adi, susunduin ko yung misis ko. Ayun. Ay, ba't nga pa ako dito dumaan? Naka-lockdown pa rin nga pala yung sa Botas. Gandang gabi, sir.
Magandang gabi, kuya.
Tatagos lang ako.
Quarantine ID na lang, kuya.
Ay,
Saan ka papagas?
hindi ako magpapagas, sir. Pupunta pa ako Recto.
Quarantine ID na lang.
Wala akong quarantine ID, sir. Taga dito ako.
Taga saan kayo?
Malabon, sir. General Luna.
Saan po kayo punta?
Recto po, sir. Recto. Thank you. So ayun mga dre. Sorry na wala sa isip ko na naka-lockdown pa pala yung Navotas hanggang ngayon. So ayun, dapat kasi hindi ako dito dadaan. Ay hindi, mali pala.
Hindi ako dito dumadaan kapag lockdown. Sa Tañong, sa Barangay Tañong ako lalabas. Tapos, ang labas ko na noon, C4. Kaya ako dito dumadaan kapag hindi lockdown kasi dito, maiksi yung way para makalabas ka ng C4. And then, ayun, mas mabilis kasi dito, ito, C4 na to. Ah, diba? Mabilis siya dito. Kaya lang, yun nga, dahil lockdown ang Navotas, tas yung talagang total lockdown yung Navotas, kaya medyo, di pala medyo, mahigpit talaga sila. Yun. Pero sa pulis kanina, kung hindi naman ako maparaanin, eh, pwede naman ako umikot. So yun, mamaya hindi na ako doon dadaan. Ay mga dre, mamaya hindi na ako doon dadaan kasi yun, checkpoint tayo or mahaharang tayo ng hindi naman dapat, di ba? So bali mga dre, update ko lang kayo sa this coming July 28. Akala ko ako yung pinapara. <laughs> Oh, this coming July 28 mga dre. Martes yun, Martes. Martes, Tuesday, kung ayaw ng Martes, Tuesday siya. Pupunta ako ng New Cabalan sa Olongapo or Zambales. Part ba siya ng Zambales? Basta doon mga dre. Bago mag Monument of Kalapati or Monument of Dove. Doon ako pupunta. And then ayun. Doon kasi ako nagpapagawa ng motor kapag hindi ko kayang gawin on my own. Tapos yun, ang ipapagawa ko sa Martes ay caliper bracket para dun sa likod. Kasi yung gamit ko ngayon na caliper bracket eh umaalog. Kasi nakadesign siya dun sa stock swing arm ng Raider eh. So yung ilalim kasi ng swing arm eh flat yun. Yung sa Racing Boy na gamit ko, hindi siya flat. Kaya umaalog siya. So magpapa-fabricate ako ng panibagong bracket para maging fit yung bracket ko dun sa motor ko, sa Raider. So susunduin ko ngayon si Mrs. sa Recto. Oh, checkpoint.
Sir, good evening.
Po. Paano ano po kayo, kuya?
Misis ko po, sir.
Kaya pa po kayo? Wala. Is it marriage contract?
Dala mo ba yung marriage certificate natin?
ID lang. Hindi.
ID, sir.
ID na lang.
Ay, nandiyan ba?
Ano yung trabaho daw?
<laughs> Sige, sir. Thank you, thank you.
Sige, tatagal lang po ito.
<laughs> Okay.
Ingat kayo.
Alright, mga dre, natsambahan ko din tong checkpoint dito. Oh, ayan, naaktualan natin. Una niyan, ilang beses na rin akong, ay, ito. Una niyan, ilang beses na rin kami na checkpoint dyan ni Mrs. Dito din. So, mga mabait naman yung mga enforcer na yan. Basta huwag ka lang mangangatwiran ng pabalang or nung parang defensive ka agad. So, batiin mo mga dre, batiin nyo sila. Pare, katulad nito, gabi na, o magmagandang gabi ka. Kumbaga, ipakita mo kung, teka lang, maingay. Ayan, pasensya na mga dre dahil matatalsikan yung uniform ng misis ko, kulay puti pa naman. Eh, ako rin mahirapan maglaban nun kasi ako naglalaban ng uniform niya. Diba? Eh, mga tigasin tayo eh. Alam niyo naman yan mga dre. So yun, balik tayo sa topic natin. So magbigay galang kayo kapag meron kayong na-apprehend kayo ng mga kahit anong enforcer. Traffic enforcer yan or police, sundalo sa checkpoint. Magbigay galang kayo, batiin nyo kung ng magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga. Kaya problema nito? Sir, okay ka lang?
Nag-game ko yung likod ko eh. Sabi kasi nung ano, baka na yung likod.
Anong nangyari, sir?
Eh, sabi kasi nung nakamotor kanina, baka ano daw.
Nang gumegewang? Eh, baka malambot lang yung gulong.
Matigas yan eh. Na ano ko ba eh.
Oo nga, sir. Paikutin mo. Ayun, gumegewang nga. Paikutin mo pa nga isa, sir.
Sa gulong kuya. Apo.
Yung matigas naman siya eh.
Try mo palambutan yung gulong tapos patigasin mo ulit. Dahan-dahan na lang. Kasi malalaman mo kung may bengkong yung mag. Pag pinaikot mo, itong pinakadulong dulo ng mags, yan ang titignan mo eh. Kung yan yung gumegewang.
Oo, gumigewang nga ako eh.
Yung gulong yung gumegewang eh. Isa pa nga kuya, isa pa, isa pa. Oo, yung gulong.
Lambutan ko siya, tapos bomba ko na lang ulit.
Oo. Pag ganun pa din, patignan mo yung gulong sa vulcanizing shop. Gumegewang eh. Pero dahan-dahan lang kasi gumegewang. Baka madisgrasya ka. Sige, ingat, ingat. Pagka ganun kasi yung gulong, maaaring na-deform na yung gulong eh. So sasabihin naman ng vulcanizing shop yan mga dre kung papalitan mo na yung gulong mo o hindi pa. So kaya in-advise ko na lang si Dre na bagalan lang yung takbo para iwas disgrasya. Ayun. Isa pa, wala akong dalang tools dito kay Chiki dahil lahat na kay Zepa rin tools. Kaya yun. Pasensya na kayo mga dre kung yun lang yung nagawa natin. Kasi yun, sama ko rin si Mrs. eh. Kayo mga dre, kapag balik tayo dun sa checkpoint, kapag nasa checkpoint kayo, yun, magbigay galang kayo, batiin niyo yung mga enforcer o police. Tapos, ayun, tanong nyo kung anong may paglilingkod, kung anong may paglilingkod nyo sa kanila, kung bakit kanila pinapara or ina-apprehend, di ba? Para malaman nyo or magkaroon kayo ng discussion or ng conversation kung ano yung gusto nilang topic or kung ano yung topic nila para sa'yo, kung bakit kanila pinapara. So ganun lang naman yung mga dre. Basta maging magalang kayo kapag may kausap kayo mga enforcer o police. At lahat naman na, ay hindi naman lahat. Pero huwag kayo magpakampante mga dre kasi hindi lahat ng police o traffic enforcer eh pare-pareho. Pare-pareho sila ng mindset pagdating sa backride. Na kung ang backride mo ay asawa mo or any relatives, di ba? Magkakaiba sila ng mga pananaw eh. So yung iba meron talagang hindi ka pagbibigyan. Kaya ingat-ingat na lang din dre kapag sakali magba-backride kayo.
Yung pag-backride sa asawa mo na may barrier, hindi talaga ako sang-ayon dyan eh. Kasi una-una, di ba? Siyempre nagkikiss kayo niyan, sabay kayo kumain, gaya nga ng ibang sabi, di ba? So yung helmet lang tsaka face mask, sapat na para maging barrier. So sakaling iba backride mo siya, di ba? Doon pa lang hindi nalalabas yung ano na eh. Hindi na kayo magkakahawaan. Nonsense yung barrier kapag ayun, mag-asawa kayo, di ba? Para saan yun? Eh kung sa gabi naman eh katabi mo siya matulog, di ba? So common sense na lang mga dre, yung sana maisip ng IATF yan. Kapag bigay naman yung mga police na yan, basta dadaanan nyo lang sa matinong usapan na lang yun. So mga dre, that's pretty much it for this vlog, and see you on New Cabalen on Tuesday, July 28, 2020. At yun, kung gusto nyo humingi ng sticker mga dre, nandun lang ako maghapon. Hanggang gabi siguro kung aabutin ako ng gabi. Pero huwag naman sana abutin ako ng gabi dahil mahirap mag-drive ng gabi, lalo na dun sa kahabaan ng Lubao at ng Guagua. Ay mga dre, hindi ko na pahabain to. See you in my next vlog. See you, see you. Rock and roll.